Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, pag-uusapan natin bakit nga ba hinahanapan ng P A pag nag-apply sa Grab at Joyride. Saan nga ba kukuha ng P A at kailan nga ba ilalabas yung ten thousand slot na nakahold ngayon na dapat ilalabas noong April fifteen? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Sa video na to, sasagutin natin ang mga katanungan. Ang dami po kasing nalilito kahit ang dami na nating ginawang videos regarding sa P A, kung saan nga ba kumukuha ng P A. At bakit nga ba nalilito sila, bakit nga ba hinahanapan sila ng P A sa Grab at sa Joyride pag nag-apply sila. So ang dami nating followers na nagko-complain na ang sabi nga natin na sa Grab at saka Joyride kumukuha ng P A, pero pag pumunta naman sila, hindi naman sila ini-entertain dahil nga wala silang P A. So ano nga ba talaga ang totoo? Saan nga ba talaga kukuha ng P A? Yan ang i-clarify natin sa video na to. Hi guys, sa mga hindi pa rin po naintindihan kung saan kukuha ng P A. Again, ang P A po ay kinukuha sa mga T N V S katulad ng Grab, Joyride at iba pa. Doon po tayo nag-a-apply ng P A. So yung mga videos na ginawa ko, yung mga requirements, yun po yung requirements sa pag-apply sa Grab. Sila po yung naglalakad ng P A. So yung mga requirements na ginagawa nyo, katulad ng mga five copies ng, uh, notarized, yung mga I Ds, uh, yung mga O R C R, yun po yung mga requirements sa pagkuha ng P A. Yun po yung isasubmit natin sa Grab at saka sa Joyride o ano pa mang T N V S platform. So bakit nga ba hinahanapan kayo ng P A sa Grab at saka sa Joyride pag nag-apply kayo? Ganito po kasi yan. Sa ngayon po kasi wala pa pong slots sa Grab, sa Joyride at saka sa alinmang T N V S platform. Dahil nga wala pa pong nilalabas si L T F R B na slot. So may slot na ten thousand pero nakahold pa sa ngayon. So sino-sino nga ba ang tinatanggap lang ngayon ni Grab at saka ni Joyride? Ang tinatanggap nila ay yung may mga P A na or yung mga existing Grab driver na or Joyride driver. So yung may mga P A na, ibig sabihin nag-apply na kayo dati sa Grab, na-process na yung P A nyo. So gusto nyong mag-apply sa Joyride, so hahanapan kayo ng P A. Kung lilipat lang kayo, galing na kayo sa Grab, lilipat lang kayo ng Joyride, so pwede kayong tanggapin dahil nga may P A na kayo, dahil prinocess na yan ni Grab o ni Joyride or nung ibang T N V S platform. Kaya nga lagi kong sinasabi na pag may P A ka na, kahit saan ka po, pwede ka mag-apply. So kahit si Joyride yan, yung naglakad ng P A mo, pwede mo yan i-apply sa Grab or sa anumang T N B S platform dahil nga meron ka ng P A o yung tinatawag na Provisional Authority. So ibig sabihin, pwede ka nang bumiyahe kahit wala pa pong slot na nilalabas yung L T F R B, wala pa pong slot sa Grab at saka sa Joyride, pwede ka nilang tanggapin dahil mayroon ka ng P A. Again, yung P A po ay nilalakad yan ni Grab, ni Joyride at ng anumang T N B S platform. So bali, kaya kayo hindi tinatanggap ngayon dahil nga wala pang slot. Ang kinukuha lang nila yung may mga existing P A na. So, for example, sa Joyride ka nagpagawa ng P A, tapos gusto mo lumipat naman ng Grab. So, tatanggapin ka nila dahil kahit walang slot dahil nga meron ka ng P A. Or yung iba naman, ah, nasuspend lang, ah, hindi sila nakakabiyahe. O yung iba naman na operator na mag-add lang sila ng driver dahil nga may P A na sila, pwede sila mag-add ng driver dahil nga mayroon ng P A yung sasakyan nila o yung tinatawag na provisional authority. So kaya magtataka kayo pag pumunta kayo ng Grab o Joyride or anumang platform, pag nag-a-apply kayo, hinahanapan kayo ngayon ng P A dahil nga wala pa pong slot sa kanila. So ang mga tinatanggap lang nila ngayon yung may mga P A na o yung mga na-process na nila dati or na-process na ng ibang T N B S platform. So kaya hinahanapan kayo ng P A dahil wala pa pong slot ngayon. So hindi pa talaga hiring. So ang ina-hire lang ngayon, kumbaga yung mga existing driver na or yung mga existing operator na. So sana wag po kayong malito dahil nga ang nagpa-process po talaga yan ng P A yung Grab, yung Joyride or ibang or anumang mga platform ng T N B S. So kaya pag nag-open na po ang slot, mag-apply na po kayo sa mga T N B S katulad ng Grab, ng Joyride para magkaroon po kayo ng P A. Dahil nga sinasabi ko sa inyo, wag nyo nang antayin yung Grab or anumang platform. Kunyari, wala sa Grab, apply kayo sa Joyride, apply, apply kayo sa ibang T N B S platform para sa P A. Dahil nga pag meron na kayong P A, madali na lang kayong lumipat. Kahit anong platform, kahit sa Grab pa yan, pwede kayong lumipat sa Grab dahil nga meron na kayong P A. Kahit wala pa pong slot, makakalipat-lipat na kayo ng mga T N B S platform dahil mayroon na kayong P A. So ngayon, hindi pa kayo makakapag-apply ng P A dahil wala pa pong slot sa Grab at saka sa anumang T N B S na platform. So antayin nyo po na ilabas yung ten thousand slot, doon po tayo mag-apply para sa P A. Pag may P A na po tayo, pwede na po tayong mag-apply kahit kaninong, ah, T N B S platform na yan, pa-, kahit palipat-lipat kayo, kahit lahat ng T N B S, ah, meron kayo, dahil nga meron na kayong P A. Katulad ko, meron akong Joyride, meron akong Grab, dahil nga may P A na ako. So sana na-gets nyo yung explanation natin. And sa tanong nyo naman kung kailan nga ba ilalabas yung ten thousand slot, Sa mga hindi po nakakaalam, mayroon pong nilabas ang L T F R B na magkakaroon ng ten thousand slot noong April fifteen. So, ang problema nga lang po, uh, bigla po sila nag-announce na naka-hold muna yung ten thousand slot uh, pansamantala. So, ibig sabihin yung ten thousand slot hindi naman po na-cancel talaga totally. So, bali naka-hold lang muna. So, may napagtanungan tayo na taga L T F R B and sinabi niya nga na naka-hold muna yung ten thousand slot dahil nga inuuna pa sa ngayon yung modernization ng jeep. Alam ko hanggang April fifteen lang kasi yung sa jeepney mod- modernization. So abang-abang lang tayo dahil ilalabas din ang ten thousand slot ng L T F R B. So hindi lang natin alam pero may uh, source tayo na taga L T F R B na baka ngayong May daw po ilalabas yung uh, ten thousand slot. Siyempre hindi pa yan confirm hanggat hindi po naglalabas ng statement yung L T F R B. Pero ayon sa source natin na taga-loob, taga L T F R B ay uh, ilalabas yan ngayong May twenty twenty-four. So yun lang, maraming maraming salamat sa panunood nyo sa video na to. Sana nagets nyo yung explanation natin. And sana wag po tayong malito regarding dun sa P A application. So kung may mga katanungan pa kayo, wag nyong kalimutang mag-comment dyan sa video natin. At sasagutin natin yan pag may time tayo. At asahan nyong gagawa ako ng video lagi regarding sa inyong mga katanungan. And syempre sa mga bago lang sa channel natin, huwag nyong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga videos na nilalabas natin. And syempre huwag nyo rin kalimutan i-like and i-share and mag-comment kayo sa videos natin para marami pa tayong maabot at marami pa tayong matulungan na gustong pumasok dito sa Grab or anumang T N B S platform. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.